So nag-order ko og net, guys, para diri sa atong kulungan sa baboy. So atong tan-awon kay wala pa pud ko kabalo og mao ba gyud ni. Ang palit nako ani, guys, kay kuan 1,000 kapin. Kuan man ni siya, mosquito net or industrial net para ni siya sa mga kanang mga magtanom-tanom og mga vegetables, pwede pud ni siya sa mga manok or sa mga baboy. Wala, dako jud siya. Tara! So ako nang i-install, guys. Namali jud ko og palit aning net, guys, kay ang length di ay short kaayo. Dapat mosangko gyud na siya hantod gyud na unta sa yuta kay didto na dayon nako na butangan og kahoy unta para dikit anang semento. Pero wala na tay mabuhat kay di naman na nato na pwede iuli kay kita may nagkamali pag-order. So charge to experience na, guys. Pero okay ra gyapon. Dili na gyapon mulugi, 1,000 lang na siya kapin ang ako ang pagpalit ana niya. Ang among gibuhat na lang kay para mapakan ang kuan tumoy, amo na lang gidikit, amo na lang gi-stapleran. Pero pangit kay siya, guys, oy, kay makuan gyud siya maukang, pero amo na lang siya siyang pagtiyagaan tang wala pa may kapalit og bag-o. So dili man pud na siya masayang, guys, kay nagplano man pud mi nga magbuhat mi og kanang kulungan sa manok, so paigo ra gyapon na, magamit ra gyapon na nga net. So nag-order na pud ko og bag-o no nga katong taas-taas na gyud siya og sukat. So ayaw jud mo kakuan ha nga pag mag-order mo ayaw mo kalipat, kailangan butangan din ninyo kung unsa kataas ang inyuhang orderon. So ibutang lang nako din na sa description ang link no kung asa nako nag-order kay para matuod ra dayon ninyo. Kay mas maayo man gyud, guys, nga butangan na net ang ato ang mga kulungan kay para dili kaayo siya ko prone sa mga viruses and everything. So para sa anang mga langaw, mga lamok, kay diha biya gyud in town makuha ang mga sakit, guys. Ang magdala gyud ana kanang mga itis sa manok, mga langaw, mga lamok, mao na diha gyud magsugod ang mga virus, guys. So motapot na sa ato ang mga alaga, mao gyud na nga diha gyud sila masakit pod in tawon. So atoa silang atimanon, guys. So nya magdaob-daob pud ta tagahapon kay para dili pod kaduol ang mga Naa dito'y nangutana about sa power spray nako, guys, nga ginagamit ba.
Maak sa ilaha.
Nindot kayo na siya, guys, kay ngano bisig isa ra ka balde ang imong tubig, ingon ana gyud ka kusog ang labay sa tuan sa tubig. Isa ra na ka balde ako ang gilunudan ana, guys, pero ingon ana jud siya kakusog, dili gyud siya kalas og tubig, especially sa amo nga hinay kayo ang among aga sa tubig, guys. So kana gamit kaayo na kay gamay ra imuhang magamit nga tubig. Di man jud to parehas anang yabo-yabo sa kabo no, kay daghan kay kag magamit kana.
Isa ka balde lang na, guys, makapaligo na, makalimpyo na sa kulungan. Mao na ni ang itsura sa amuang kulungan after namo mabutang ang mga net. So napa may nabilin, daghan pa kay nagnabilin, guys, sa among giapila ng kanang sa gawas gud, guys. Tanawa na mga manok o kanang mga manuka na sa silingan na mo na. Nya manulod man jud na sila, mo nang gibutangan na mo na nga net. Unya karon makasulod sila pero dili na gyud kayo daghan. So mulupad man gyud na sila, guys, kay tag-as man jud kay naglupad ng mga manok, maabot gyapon sila dira pero dili na gyud kaayo para sa una nga daghan gyud ang makasulod. So mao na siya, guys, ingon ana nakanindot ang amoang kulungan sa among mga alaga. Salamat din sa inyong suporta, guys. 22K followers na ta. God bless, amping tanan.